Ampalayang ligaw. Umaga pa lang nangunguha na ako ng ampalayang ligaw. Ampalayang ligaw ay nakapagpapagana sa pagkain. Lalo na kung ikaw ay may sipon, may ubo. Ito ay masarap na pampagana. Yung galing sa lagnat. Ito ang inuulam. Kung gusto mo, ilaga mo lang. Sa konting uh, pakulo lang, maluluto na ito. Masarap ito, hindi mapait. Ang bunga niya ay ganito. Ito, ayan oh. Ayan. Ampalayang ligaw. Baka hindi niyo pa ito kilala. Masustansya ito. Ito ay maraming vitamin A. Oh, kaya pagka ako ay umaga na, nangunguha na ako nito. At ito ang aking inuulam para pampagana sa pagkain. Pag kasi hindi ka maganang kumain, la, madali kang tabla ng sakit. Ito, gamot pa ito sa diabetes. Yung mga may diabetes, ito ang hinahanap. Ito ang kanilang uh, gustong ulam. Hindi naman ito mapait. Ito ay masarap kainin. Masarap iulam. Nakapagpapagana sa pagkain. Parang uh, meron siyang uh, sugar sa dila. Lagi akong nangunguha nito. Gustong gusto ko itong ampalayang ligaw. Ito pa lang ay ulam na. Kahit ilaga mo lang. At yung sabaw nito, inumin mo. Mabisa ito sa mga may sipon, nilalagnat, walang ganang kumain, may diabetes. O, ito ang masarap na ulam. Hindi na ako bumibili ng ampalayang ligaw. Marami nito sa amin. Ito ay tumutubong kusa. Hindi mo na itatanim. Pagka ito ay meron ng umpisa na tumubo, taon-taon, hindi ka na mawawala ng ampalayang ligaw. Ito ay kusang tumutubo at dumadami. Lalo na pagka maluwang ang iyong bakuran.
Marami ang tutubo nito sa lugar niyo. Ang daming bunga, oh. Ito, ipatong mo lang sa kanin, ayos na. Hindi ka na maglalagay ng sahog. Wala nang isasahog. Hindi ka na magsasahog ng kung ano-ano pa. O, kaya ito. Kukuha ako ng ampalayang ligaw. Mainam na ulam ito. Ayan. Matyaga ka lang maghihimay. Hihimayin mo isa-isa. Kaya ako, umaga pa lang, nangunguha na. Kailangan matyaga kang maghimay kasi maliliit ang dahon niya. Ayan, ampalayang ligaw. O, ayan. Luluto ko na ito. Papakulo lang ako ng kaunting tubig. Lalagyan ko ng lubebay at isang kamatis, isang tinapa. Ayan, may ulam ka na. Ampalayang ligaw.